Samantala, mga kasama, sa Jaro, Leyte naman tayo, lalaking napagkamalang baboy ramo patay sa pamamaril. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Manchester Sanita ng RMN Tacloban.
RMN Live Report.
31 anyos na lalaki matapos barilin ng mapagkamalang baboy ramo sa kabundukan ng Barangay San Pedro, Jaro, Leyte. Kinilala ang biktima na si alias Jojo, nakatira sa Jaro, Leyte, habang ang suspek ay kinilalang si alias Perper, 43 anyos, residente din ng Jaro, Leyte. Ayon sa PNP, sinamahan ng biktima ang suspek na kapitbahay din nito upang manghuli ng baboy ramo sa bulubunduking bahagi ng Barangay San Pedro, Jaro, Leyte. Doon sila ay nagpasya na maghiwalay ng ruta upang mas mataas ang tsansa na makahuli ng baboy ramo. Makalipas ang ilang oras, nakarinig ang sospek ng ingay o kaluskos sa kakahuyan na inakala niyang baboy ramo. Agad niya itong binaril gamit ang isang homemade shotgun at nang tingnan niya ay nagulat siya na hindi pala ito baboy ramo kundi ang kanyang kasamang si Jojo. Naisugod sa ospital ang biktima ngunit idineklara itong dead on arrival. Ang sospek ay boluntaryong sumuko sa pulisya at kasalukuyang nakakulong sa Jaro MPS upang harapin ang kaukulang kaso. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyo Manchester Sanita.